Nadine Lustre, gusto pa raw ng mas malalim na mga character at darker concept sa mga susunod na proyekto. Samantala, Nadine binida na simple lang siya sa totoong buhay at wala pa raw pakialam kahit magmukhang madungis. Roll BTR.
Na si Stacy, like, ano siya eh, sorry for the word, but no BS siya. So that's also the kind of person that I am. She's, as in deadma siya, like wala siyang pakialam sa sarili niya, kahit magmukha siyang madungis or anything. At some point, I'm also like that. I'm very simple. Like ngayon lang, I'm very different because, pag work mode, iba talaga. Pero on a normal day, kasi as in, sobrang relax lang ako. Ako po, more darker tsaka grittier projects, I guess. It's really just because yung mga projects po before, sobrang ano, rom-com, drama. So, ngayon po kasi I'm at a point na gusto kong mag-explore sa different genres and I wanna do more challenging roles. So, and I always say this, parang gusto ko talaga ng role na nakakatawa kasi may nabasa po akong article na ang headline is Nadine ayaw na mag-love team, gusto maging psychopath. <laughs> So, <laughs> ayun. <laughs> Ayun naman po yung lagi kong sinasabi. Kasi it is very interesting, like doing a role of a psychopath or of a killer or someone who is deranged, just trying to figure out how this person's mind works. Ako po kasi mahilig ako sa mga ganong intricate details and yung pinag-aaralan yung mga tao. Personally, I really like watching yung mga documentaries, crime documentaries. Alam niyo naman po, mahilig ako sa horror and thriller movies, mga psychological thrillers. So, gusto ko pang mag-dive into that.
Yan yung serye niya sa Viva One Friend, yung Road Killers, kasama si Jerome Ponce, si Francis Magundayao. Sa March 1 na Friendship ipapalabas.
Ay, galing yun. Ayan.
Oh, oo.
Yan. Pero pinalabas na yan sa Amazon, sa Prime Video, ganon.
Yes, oo, Amazon Prime Video.
Pero ngayon, sa Viva One na siya ipapalabas.
Ayan.
Action-action nandyan si Nadine. Parang nagtipid sa damit, parang dalawang damit lang yata. Isang damit lang sa buong serye.
<laughs> Diyos.
Parang
Pero ito, ang role niya psychopath, ang role niya doon sa ano, gusto niya alam mo, challenging yung psychopath at sa tingin ko, kaya niyang gampanan yun. Gusto niya maging
Hindi, sabi niya hangad maging psychopath.
dark, oh, hangad.
psychopath. Kasi
Oh, hangad niya.
Pero hindi siya psychopathic yan, friend.
puro,
Hindi pa siya natutuloy. Oo.
Nag-action-action siya.
pero yun ang gusto niya naman gampanan ng role kasi sabi niya, huwag ka na mag-love team, mag-psychopath ka na lang. Di ba? Eh gusto niya raw niyang gampanan kasi nga, eto challenging yun kapag nagawa niya. At sa tingin ko, kayang-kaya niyang gampanan ng pagiging isang psychopath kasi mahusay ng mga actress si Nadine, di ba?
Oo, best actress yan eh.
Best actress siya na eh.
Oo, tsaka
Pero alam mo, bilib ako kay Jerome, ha? Ang ganda ng takbo ng karir niya sa Viva. Nung lumipat sa Viva, di ba?
mm.
Oo.
Kasi, di ba, after Maid in Malacanang, ito binigyan na siya ng lead role ng Viva One na serye, di ba yung Pambagets?
Tuloy-tuloy. Ah.
Mm.
Tapos eto na naman, mayroon siya with Nadine Lustre.
Yung parang Sky Archer ba yun?
Eh, mahusay din naman siya, oh.
Pero, tutig na ang kapartner niya, Nadine Lustre, sa It's Something, di ba?
Oo, ibig sabihin, nakikita rin talaga yung husay ni Jerome sa pag-arte eh.
Oo. Oo, correct. In fairness naman, oo.
Mahusay naman siya in fairness.
Mm.
At yung parang gwapo-gwapo niya ngayon, no?
Oo.
Sarap yan, oh.
Parang ano rin siya, parang naka-move on na rin talaga rin, ano?
Oo, sa ating inaanak.
<laughs> Parang inaanak.
Ah, sa <laughs>
<laughs>